Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito, ating pag-aaralan ang Messages to Young People, page 69, entitled, Ang Lahat ng Ating Kapangyarihan ay Pag-aari Niya. So samahan niyo po ako mga kapatid upang ating pong saliksikin ang mga salita ng Panginoon. Sabi dito, may tatak ng Diyos sa atin. Binili niya tayo at nais niyang tandaan natin na ang ating pisikal, mental at moral na kapangyarihan ay pag-aari niya. Ang oras at impluensya, dahilan, pagmamahal at konsensya, lahat ay sa Diyos at dapat gamitin lamang alinsunod sa kanyang kalooban. Hindi ito dapat gamitin ayon sa direksyon ng mundo, sapagkat ang mundo ay nasa ilalim ng isang lider na kaaway ng Diyos. So mga kapatid, sa ating napag-aralan sa mga oras na ito, lahat na ang ating naangkin, buhay, kalakasan, mga pag-aari, mga bagay dito sa mundo ay sa Diyos galing. So kailangan na magamit natin ito sa kanyang gawain, sa kanyang banal na kalooban. Dahil sa ating mga sarili pagnanasa, pagka ang ating mga sarili ay sinasang-ayunan natin, tayo po ay nagiging suwail sa harap ng Panginoon. At maaari niyang bawiin ang mga bagay na ating naangkin. Ginawa tayong katiwala ng Diyos. Kaya kailangang maging tapat tayo sa mga bagay na ating naangkin sa pamamagitan ng paggamit nito sa wastong paraan at sa tamang paraan. Magtulungan po tayo na mapabanal ang ating mga isipan, ang ating mga puso, mapabanal sa kanyang gawain. Isipin nating mabuti na walang atin. Wala tayong pag-aari sa mundong ito. Tanging ang Panginoon lang ang nakakaalam at siya ang nagmamay-ari ng mga bagay dito. Sabi pa dyan, ang laman kung saan nananahan ang kaluluwa ay pag-aari ng Diyos. Bawat ugat, bawat kalamnan ay Kanya. Sa anumang pagkakataon, hindi tayo dapat magpabaya o abusuhin ng isang kalamnan. Dapat tayong makipagtulungan sa Diyos sa pamamagitan ng pagpapanatili ng katawan sa pinakamainam na kalagayan ng kalusugan upang ito ay maging isang templo kung saan maaaring manirahan ang banal na espiritu na humuhubog ayon sa kalooban ng Diyos sa bawat pisikal at espiritual na kapangyarihan. So lahat ng pag-aari, pati ang ating buhay, ay sa Diyos. Paano po ba natin ginagamit ito sa tama?
Nakakapaglingkod po ba tayo ng tama? Atin po ba siyang naluluwalhati araw-araw sa ating mga ginagawa, sa ating mga iniisip, kahit sa ating mga plano sa buhay? Nawa ang ating kalooban, mga kapatid, ay maging under sa kalooban ng ating Panginoon. Siya nawa ang maghari, siya yung manguna sa ating mga gagawin. Dahil ang ating hininga, ang ating mga kalamnan, ang ating buong katawan, kaluluwa at espiritu, mga kapatid, ay sa Diyos. Ay wala, hindi ito pag-aari natin at wala tayong karapatan na sirain ito dahil Kanya ito. Tayo po ay may tatak mismo. Ang ating kaluluwa, mga kapatid, ay sa Panginoon. Ang ating buhay, ang ating hininga. Kahit yung DNA test, ito po ay tatak ng Diyos na tayo ay Kanyang nilalang. Ang ating mga laman, ang lahat ng meron tayo, panahon, oras, ay sa Diyos. Paano po ba natin nagagamit sa tamang paraan ang mga bagay na ito? Ipanalangin natin na mabigyan tayo ng katalinuhan na gamitin ang kanyang pag-aari sa tamang paggamit, mga kapatid. Sabi pa dito, dapat punuin ang isipan ng mga dalisay na prinsipyo. Ang katotohanan ay dapat nakaukit sa mga papan ng kaluluwa. Dapat punuin ang alaala ng mga mahalagang katotohanan ng salita. Pagkatapos, tulad ng magagandang hiyas, ang mga katotohanan ito ay lilitaw sa buhay. So kung magtutulungan tayo na maiangat ang ating mga sarili tungo sa karakter ni Kristo, tungo sa kanyang kaluwalhatian, tayo po ay magwawagi sa laban. Kung may pagnanasa tayo na sa tingin natin hindi natin kayang mapanagumpayan, wala pong imposible kung ninanais na natin na lumapit sa Panginoon dahil walang nabibigo na lumapit sa Kanya. Kaya kailangan ang ating pag-iisip ay punuin ng mga banal na bagay para ito po ang mamold sa ating puso at ito'y maipakita sa ating mga gawa. Alam natin na napakasimple lang magsalita. Napakahirap gawin ang mga bagay na ito. Ngunit walang imposible, sabi ng Panginoon. Lumapit tayo sa Kanya. Tanggapin natin ang Kanyang pagpapala, lalong-lalo na yung Kanyang imbitasyon sa atin at bibigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Mga kapatid, ang ating pagsunod, ito po ay resulta ng kaligtasan na ating tanggap. Dahil iniligtas na po tayo ng Diyos, ang kailangan lamang ay makipag-cooperate tayo sa gawain na iniatas niya sa atin upang marami pang mga kaluluwang makakaalam or sila ay makakaalam ng mga bagay na sila ay ligtas kung sila ay makikinig at susunod sa kalooban ng Panginoon.
Ngunit marami ngayong iniligtas ng Panginoon, ngunit binabaliwala lang nila ang kaligtasan na ito. Kaya ano po ba ang ating gagawin? Magiging pabaya na lamang ba tayo sa mga tungkulin, sa mga obligasyon na pinagkaloob sa atin? Tayo po ay mga manggagawa na kasama ng Diyos at kailangan na gamitin ito sa tama at sa kabanalan na maihahatid natin ang katotohanan sa kanila, sa mga taong hindi pa nakakaalam nito. Ang halaga ng kaluluwa. Ang halaga na inilalagay ng Diyos sa gawa ng kanyang mga kamay, ang pag-ibig na mayroon siya para sa kanyang mga anak, ay isiniwalat sa kaloob na kanyang ibinigay upang tubusin ang mga tao. Nahulog si Adan sa ilalim ng kapangyarihan ni Satanas. Dinala niya ang kasalanan sa mundo at kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan. Ibinigay ng Diyos ang kanyang bugtong na anak upang iligtas ang tao. Ginawa niya ito upang siya ay maging makatarungan at sa parehong panahon ang tagapagbigay katarungan sa lahat na tumatanggap kay Kristo. Ibinenta ng tao ang kanyang sarili kay Satanas, ngunit binili ni Jesus ang lahi. Napakaganda mga kapatid, ano? Doble na yung sakripisyo na ginawa ng Diyos para sa atin. Una, iniligtas tayo sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak. Ngunit nakakalungkot isipin dahil nung iniligtas na tayo ng Panginoon, ang tao ay nagiging pabaya sa kanyang kaligtasan. Nung una mga kapatid, tayo inilikha ng Diyos, binigyan ng lahat ng bagay dito sa mundo, hininga, kalakasan, buhay. Ngunit ibinenta natin ang ating mga kaluluwa sa kaaway. Kaya doble na rin ang ginawa ng Panginoon. Tayo po ay binili ng Diyos sa halaga. Hindi lang halaga ng pilak o ginto, kundi ang buhay mismo ng kanyang bugtong na anak na si Kristo. Mga kapatid, iniligtas tayo ng Panginoon hindi dahil mabuti tayo, hindi dahil nakakagawa tayo ng kabutihan, kundi dahil mabuti ang Diyos at sa Kanya nanggagaling ang kapangyarihan na mailigtas tayo. Wala tayong kakayahan na iligtas ang ating mga sarili. Ang atin lang makikipag-cooperate po tayo, sa kaligtasan na iniatas ng Panginoon sa atin. Yung gawain na binigay sa atin, nawa ay atin po itong gawin. Huwag po tayong maging tamad. Mas marami pa po tayong mga gawain na ibibigay sa atin kung mas malawak natin itong gagampanan. At taos-puso natin gagawin ang mga bagay na ito. Lalong-lalo na sa pagtatapos ng kanyang gawain. Ipanalangin natin sa Panginoon, mga kapatid, na nababigyan tayo ng kalakasan para maitaguyod ang katotohanan, hindi lang sa mga tao, kundi sa mismo sa ating mga sarili. Dahil unang-una sa lahat, sa puso natin dito namumold yung karakter ni Kristo at maipapakita natin ito sa kanila, sa mga tao.
Kaya dahil sa pagmamahal ng Diyos sa tao, ibinigay niya sa atin ang bugtong na anak ng Diyos, si Kristo. Pakahit na ano pa ang ating kasalanan, handa siyang linisin ito kung tayo mismo ay lalapit sa Kanya, makipag-cooperate at gawin ang mga bagay na Kanyang kalooban. Sa pagpapatuloy, hindi ka sa iyong sarili, binili ka ni Jesus sa Kanyang dugo. Huwag mong itago ang iyong mga talento sa lupa. Gamitin ang mga ito para sa Kanya. Sa anumang negosyo na iyong pinapasukan, isama si Jesus dito. Kung makita mong unti-unti mong nawawala ang iyong pagmamahal para sa iyong tagapagligtas, iwanan ang iyong negosyo at sabihin, narito ako, tagapagligtas. Ano ang nais mong ipagawa sa akin? Tanggapin ka niya na may biyaya at mahalin ka ng walang kapalit. Siya ay magbibigay ng saganang kapatawaran sapagkat siya ay maawain at matiisin. Hindi nais na may mapahamak. Napakaganda mga kapatid, grabe ang pag-ibig ng Diyos. Grabe ang pag-ibig ng Panginoon sa atin na binigay niya sa atin ang bagay, ang mga bagay natin kinakailangan para magamit sa kanyang gawain. Ngunit nakakalungkot lang dahil mali ang ating paggamit. Minsan nagiging hadlang pa yung trabaho, yung pag-aari natin para magampanan natin ang gawain ng Panginoon. Ngunit ninanais ng Panginoon na manumbalik tayo sa Kanya. Isali natin siya sa lahat ng negosyo natin, sa lahat ng gagawin natin, mga plano natin sa buhay. Isali natin ang Panginoon. Dahil hindi lang tayo pagpapalain, kundi bibigyan niya pa tayo ng more than pa na talento para mapalawak ang kanyang gawain. Kaya kailangan mapaunlad talaga. Lumago tayo sa biyaya, mga kapatid. Hindi lang tayo nakastagnant, hindi lang tayo parang bata at hanggang doon na lang. Kundi gusto ng Panginoon na tayo lumago, maging kagaya sa Kanya ng kaunawaan. Yung karakter ni Kristo mismo ang ma-reflect sa atin. Paano po ba ito? Marami pa tayong mga idols, mga Diyos-Diyosan sa ating mga puso. At hindi natin kayang tanggalin ito sa ating mga sariling pagnanasa. Bagkus ang Panginoon lamang ang nakakaalam at siya lang ang may kakayahan na matanggal ito. At tulungan po natin ang ating mga sarili na magbago. Ang Panginoon ay tutulong sa atin kung tayo mismo ay makikipag-cooperate sa gawain niya. Tayo at lahat ng mayroon tayo ay pag-aari ng Diyos. Hindi natin dapat ituring na isang sakripisyo ang pagbibigay sa Kanya ng pagmamahal na ang ating mga puso. Ang puso mismo ay dapat ibigay sa Kanya bilang isang kusang handog. Ito po ang napakaganda, mga kapatid. Ibinigay na sa atin ng Panginoon ang lahat ng bagay, mismo ang ating buhay ay sa Kanya. Huwag nawa nating ipagdamot ang ating mga sarili, ang ating mga talento, nawa ay magamit sa Kanyang gawain. Magtulungan po tayo dahil wala pong ibang makakatulong sa atin, kundi ang Diyos lamang at ang ating mga sarili. Kung ang divine power and human effort ay nag-combine po, magiging successful ang gawain ng Diyos dito sa lupa. Kung magiging manggagawa tayo ng Diyos dito sa lupa, tayo din po ay magiging manggagawa niya doon sa langit. Kaya dito pa lang kailangang mamold na natin, mag-practice na tayo na mapalaganap ang katotohanan sa ating buhay para darating ang panahon, tayo ay tatawagin ng Panginoon ng may kagalakan, ng may taos-pusong pagtanggap, na tatawagin tayong mga tapat sa mga huling araw. Tandaan, hindi tayo nagmamay-ari sa ating mga sarili, kaya kailangan gamitin ito sa mismong may-ari nito. Gamitin natin ang ating mga talento sa Panginoon. Desisyon na kinakailangan. Hindi ligtas para sa atin ang magtagal upang pag-isipan ang mga pakinabang na maaaring makuha sa pagsunod sa mga mungkahi ni Satanas. Ang kasalanan ay nangangahulugan ng kahihiyan at kapahamakan sa bawat kaluluwang nagpapakain dito. Ngunit ito ay nagiging bulag at mapanlinlang sa kanyang kalikasan at dadalhin tayo nito sa mga nakakaakit na presentasyon. Kung tayo ay magtatangkang pumasok sa teritoryo ni Satanas, wala tayong kasiguraduhan ng proteksyon mula sa kanyang kapangyarihan. Hanggat kaya natin, dapat nating isara ang bawat daan kung saan makakahanap ang tukso ng daan sa atin. Mga kapatid, kung tayo ay nagnanais na maligtas araw-araw, kailangan tayong mamatay sa ating mga sariling pagnanasa at huwag nating ipasok o huwag nating pahintulutan na makapasok ang kaaway sa ating isipan na makakagawa siya ng daan para makapasok yung mga pandaraya niya. Kung humihingi tayo ng tulong sa Panginoon, mismo sa ating mga sarili ay tulungan din natin. Minsan mga kapatid, kung humihingi tayo ng tulong sa Panginoon, patuloy pa rin tayong gumagawa ng mga sarili nating gawain. Nawa ay magbago na tayo. Magtulungan po tayo. Kahit sa paggamit ng ating mga cellphones, paggamit o pagbabasa ng mga libro, anuman ang mga gawain natin, nawa ay magbibigay kaluwalhatian sa Panginoon. Every time na mag-iisip tayo, ano pa po ba ang dapat nating gagawin para mapaglingkuran natin ng tama at wasto ang Panginoon. Tulungan po natin ang ating mga sarili dahil wala pong ibang makakatulong sa atin kundi ang ating lang mga sarili at ang Panginoon. Tandaan, kung tayo ay mahal na mahal ng Diyos at kailangang mahalin din natin siya, hindi lang sa salita, kailangang ipakita sa gawa na may kusang pagsunod, mga kapatid. Nawa sa ating pag-aaral sa oras na ito, isipin nating mabuti na hindi tayo nagmamay-ari sa ating mga sarili at kailangan nating gamitin ang lahat ng bagay na ito na pinagkaloob niya sa atin sa kanyang gawain. At tayo bibigyan ng kapangyarihan at kaunawaan.
Ang bunga ng Banal na Espiritu ay makikita sa ating mga ugali kung patuloy tayong hihingi ng gabay sa Kanya. Naway pagpalain tayo ng Panginoon at ang mga salita niya ay magbibigay daan, magbibigay karunungan, ng katalinuhan, lalong-lalo na sa mga naghahanap nito. Purihin ang Panginoon and God bless.